Department of Agriculture, pinaka-corrupt na ahensya ng pamahalaan ayon sa isang ombudsman. Naritong NEWSCOOP ni Gia Rafael.
Ibinunyag ni Ombudsman Samuel Martires na talamak pa rin ang korupsyon sa pamahalaan. Ayon kay Ombudsman Martires, libo-libong kaso ng korupsyon na kinakasangkutan ng mga opisyal ang kasalukuyang iniimbestigahan ng korte. Mahigit 1,000 anya ang kasalukuyang sumasailalim sa case evaluation habang mahigit 6,000 ang iniimbestigahan kung saan mahigit 3,000 rito ang nakabinbin pa sa Sandiganbayan at Regional Trial Courts. Kaugnay nito, ibinulgar din ni Ombudsman Martires na ang Department of Agriculture at ang National Food Authority ang pinaka-corrupt na government agency. Binigyang diin ng Ombudsman na noong iniimbestigahan nila ang importasyon ng agricultural products dahil anya, sapat naman ang supply ng mga ito. Natuklasan nilang mismong mga kawani ng DA ang sangkot sa importasyon. Giit pa ng opisyal, pangunahing kinasasangkutan ng mga kawani ng pamahalaan ang paglabag sa procurement law at panunuhol. At yan ang NEWSCOOP. Ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.